Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon mga kapatid, uh, nasa buwan po tayo ng Muharram, na kung saan mayroon po ditong napakainam na araw na aayunuhan natin. At ito po ang araw ng Ashura o ikasampung araw mula sa buwan ng Muharram. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, Afdalus siyami ba'da Ramadan siyamu shahrullah al-Muharram. Ang pinakamainam na fasting pagkatapos ng buwan ng Ramadan ay ang buwan ng Muharram. At sabi ng ating mga ulama, ang tinutukoy dito ay ang pag-ayuno sa araw ng Ashura. Ano ang gantimpala sa araw ng Ashura? Ang gantimpala sa araw ng Ashura, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, wa siyamu yawmi Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu. Ang pag-ayuno sa araw ng Ashura ay pinapatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala, o kaya ay hinahangad ko na patawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang nakaraang taon na kasalanan. So last year, pag naayunuhan mo ito, pinapatawad ng kasalanan. Pero ang kasalanan dito na pinapatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ang sagair faqat. Sabi ni Shaykh Islam Ibn Taymiyyah at Imam Nawawi rahimahullah, ay ang maliliit lamang na kasalanan ang pinapatawad sa pag-ayuno na kasalanan sa araw ng Ashura. So, ngayon pong two thousand twenty-five, ang Ashura po ay sa July five, araw po ng Sabado. So, July five, araw po ng Sabado. Kung aayunuhan mo ang araw lang po ng Sabado ay sapat na po yan. Pero ang Propeta sallallahu alaihi wasallam kanyang sinabi, sabi niya, la in aishtu ila qabilin la asuman natasi. At kung mabubuhay pa ako, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sa susunod na taon ay isasama kong ayunuhan ang ikasyam. So siyempre, dahil sa ang sampu ng Muharram ngayong two thousand twenty-five ay itong Sabado, so mainam idagdag natin ang, ang Friday. Yun po yung mainam. Pero sapat na ba na Sabado lang po ang ayunuhan natin? Yes, sapat na po. At kung dadagdagan natin ng Sunday, mainam din po yun. Dahil ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, natagpuan niya kasi ang mga Hudyo na nagfa-fasting po ng Ashura. So, inutos ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, Khaliful Yahud. Salungatin ninyo ang mga Yahud kasi nagfa-fasting sila sa ikasampu lang. So, ibig sabihin, ang mainam is bilang pagsalungat sa kanila, dahil nag-ayuno sila sa araw ng Ashura, dahil daw nag-fasting din daw si Musa alayhi salam, kaya bilang pagsunod kay Musa, nag-ayuno din sila sa araw ng Ashura. So bilang pagsalungat din sa mga Hudyo at pagsunod kay Musa alayhi salam, ay hindi natin ayunuhan lamang ang araw ng Ashura. Yun po yung pinakamainam. Pero tulad ng sinasabi ko, Ang pag-ayuno sa ikasampu ng Muharram ay sapat na po yun. Pero kung dadagdagan mo ng nine or dadagdagan mo ng, ng eleven, ang siyang pinakamainam. Pero mas matibay po ang katibayan sa nine at saka ten na pag-ayuno sa araw ng Ashura. So ang gantimpala nito mga kapatid ay pinapatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating kasalanan sa nakaraang taon. So subhanallah, sabi, sabi, sa, sabi ng ating mga ulama, nangyari ang paglubog ni Firaun sa araw ng Ashura. So bilang pasasalamat ni Musa alayhi salam ay uh, dahil yun nga, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam natagpuan niya mga Hudyo na nag-ayuno sila sa Madina sa araw ng Ashura. Tinanong niya sila, bakit kayo nag-ayuno sa araw na ito? Sabi niya, sabi nila, ito ay Yawmun Salih. Najjallahu fihi qawm Musa wa banu Israel o wa bani wa banu Israel min Fir'aun. Ito yung magandang araw dahil niligtas ng Allah si Musa alayhi salam at ang mga angkan ng Israel kay Fir'aun. So dito kaya inayunuhan dito ni Musa, kaya nagayuno kami, sabi ng mga Hudyo. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, bal nahnu ahaqqu bi Musa minkum. Bagkus ako ang mas may karapatan sa inyo kaysa kay Musa alayhi salam. Kasi sila, sinusunod nila si Musa pero hindi sa lahat. Hindi naman nila sinasamba ang sinasamba ni Musa alayhi salam. Kaya mas tayo ang may karapatan na sumunod kay Musa na dapat ayunuhan natin ang araw ng Ashura. So ang pag-ayuno po sa araw ng Ashura ay sunnah. Kung nalaman mo na umaga na na araw pala ng Ashura ngayon at hindi ka pa nakapag, nakapagsuhur, pwede po kayo mag-fasting kahit hindi po kayo nakapag-suhur po. Kasi hindi po kondisyon sa mga sunnah na fasting na nakapag-intensyon ka sa gabi na mag-ayuno ka kinabukasan. Ito ay kondisyon lang po sa obligadong fasting katulad po ng buwan ng Ramadan. Sa mga hindi po makapag-fasting dahil may karamdaman, may regla, bagong panganak, o nagbiyahe, isusulat pa rin sa inyo ng Allah subhanahu wa ta'ala ang gantimpala nito dahil lang doon sa magandang intensyon mo. Subhanallah, ganyan po kamakatarungan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, huwag natin palagpasin ang pag-ayuno sa araw ng Ashura. Itong darating na uh, Sabado, itong two thousand twenty-five, ito po yung ikasampu po ng Muharram. Kung gusto mong isama yung nine, which is ang Friday, pinakamainam po. Or ang Sunday, pinakamainam po. Yan lang po konting kaalaman, kaugnay po sa pag-ayuno sa araw ng Ashura. Wallahu a'lam. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.